Mayong buntag. Ah, kini na usab si Swerte Swertres. Nag mag-upload na pod ko og video para sa atoang ah, mga numbers probables karong alas dos sa hapon, June six, twenty twenty-four. But before ana, uh, mangayo sa ko ninyo og subscribe, no? Subscribe, like and share, and kanang click the notification bell in case the uh, kanang mo mo pass by mo ani nga kuan nga video ug uh, interesado mo sa ako ang mga uh, video, naghatag ko og mga numbers o nagapaningkamot nga mohatag sa inyo og mga modaog nga mga numbers. Mo promise ko nga mo padaog gyud ko kada semana og mga uh, numbers sa Swertres Lotto. Ang akong gibasihan ani, hilig man gud tag pro, uh, probability ani statistics nya mag-study og patterns, ug mao nay akong gisaligan aron ihatag sa inyo, dili kay maghimo-himo lang ko og numbers, no, kay nagasunod usahay ang kuan og mga probabilities and statistics uh, nga concept kaning uh, Swertres. So ako pong isadihan kay uh, kay balo man ta anang mga stat- statistics and the probabilities. So uh, mo ni akong ipaambit sa inyo ha, kada adlaw uh, katulo ko mo uh, kaupat ko mo upload og video video kada adlaw. Gusto nako mag-live pero hangtod dili moabot og fifty subscribers ang atoang account sa YouTube, dili gyud ta maka live og taas-taas, no? Short lang gyud kayo, mga uh, sixty seconds, no, one minute ang atong ma-live. Unsaon man nato paghatag ana na lisod kayo. So di ta kapasabot sa atoang mga uh, ato ang mga ihatag nga numbers. So again, dili ni kay unsa lang nga akong ginahatag uh, sa inyo ha, kundi nagbase ni sa statistical patterns, no, or uh, probability patterns. So uh, kada adlaw ako maningkamot sa paghatag sa inyo og mga number nga mubutuhay gyud sa ato ang Swertres Lotto. Og sa S T L gani, sa S T L pwede kaayo nga uh, ato pong i-bet ning mga numbers. Karon Ang akong ihatag sa inyo kaning P S numbers, kaning P S pahabol ba, no? Pahabol nga numbers para sa two P M. Gawas sa katong gahapon nga akong gihatag, piliin ninyo kung uh, asa ang inyong na ganahan, na gustuhan. Pero uh, kaning mga numero ha, nindot jud kayo. By the way, shout out sa inyo tanan, no? Sa, uh, shout out sa inyo tanan. Og salamat kayo sa inyong pagtangkilik, no? Bisan uh, gamay pa kaya tag mga views, pero hinay-hinay lang ta. Uh, art of waiting man lang ang tanan sa pag uh, kinabuhi nato sa kalibutan. So mao po ni ang ato ang uh, ginabuhat dinhi sa ato ang uh, paghatag og mga numbers kanas asyang buto, that is an art of waiting. So wait ta og hope, mag-hope pod nga kita makadaog jud, no? Uh, basta ako uh, nagapaningkamot nga ako nagapangayo pod og giya sa kahitasan nga kanang mga numbers nga akong ihatag sa inyo mo unta ang mo daog molusot kay para makatabang, no, sa atoang pamilya diya sa atong mga panginahanglan. Kana lang kung kuan, tama-tama lang nga ato ang uh, itaya kay lisod man pod kung uh, ato pong palabihan. So kada lang mga sobra-sobra, no? Uh, uh, kanang mga sobra-sobra na to atong itaya niya tapos modaog, uh, dako pa kay tabang sa atong pamilya. So para sa atong pahabol nga numbers karong two P M, ah uh, unom unta ni kabuok, pero unsa ba ako ba ning ihatag sa inyo tanan? Murag nindot man gud ning unom. Ah, ako lang ning kuan, ah, ang akong mga pahabol ug akong pa-sure, no? Ah, pahabol nako nga numbers tulo ug napod ko'y pa-sure nga numbers. Ang ako ang pahabol nga numbers nawa ha, ah, pahabol nga numbers ni ah seven nine four ning pahabol numbers, P S numbers ha, P dot S dot numbers, pahabol numbers, ah uh, tarballs niya, tarballs, uh, target or rambolito. Okay, uh, seven nine four og uh, seven nine four og seven nine four Sunod, three two one, no? three two one og three two one, then seven four five, seven four five, seven four five. So muna ang inyong pwede tayaan. Ah, piliin lang ninyo sa inyong ganahan. Close kay na siya sa mga numbers nga modaog og mo ma-target gyud nato, ma-straight nato ang ato ang uh, number mo labas karong alas dos og uh, bisan karong alas diyes kanang sa S T L Mindanao, uh, probable gyud na nga mo gawas pod. So uh, pwede gihapon ninyong uh, i-bet na siya. So tarbol ni ha, tarbol. Tar so na, tarbol, tarbol. So ibig sabihin target og rumble. Okay. Nya, tagaan pud mo na kog numbers nga pa-sure. Na napod ko'y pa-sure nga numbers. Okay? So pa-sure nga numbers, uh, tulad sa a, kadali lang. Di lang gyud. Atong pa-sure nga numbers. Hmm, kadali lang. Ah, uh, by the way, shout out sa inyo tanan og magngayo ko sa inyo kanunay og kanang subscribe, like, og share, og hit the notification bell para uh, maganahan ta, no? Maganahan sad ko, makalipay ta nga uh, napoy nagtangkilik sa ato ang mga numbers. Wala pa ta kapadaog, hapon pa man ang sugod. Tapos nag-promise ko nga padaog every uh, week. Naa gyud tay ipadaog nga mga numero, mga Ah, tulo, upat, or duha, basta makadaog ta, no? Ah, og uh, mo ni ang pa-sure, no, ah, mga numbers kaning mga numbera ni, ah, respetuhin ninyo, ah, respetuhan lang ninyo ni siya.
No, I just went to yo-yo.
Okay, ayaw mo kalimot ha pag subscribe kung maagian ninyo ning ah, video, ning i-upload nga video. Og natay pairs sa pairs, ah, kusog nga pair, no, karong buntag, ah, karong ah, alas dos. Mao na siya ang atong pa-sure na numbers, no? Ah, kanatong pa-sure nga numbers two three nine, two three nine, three nine nine, three nine nine para sa atoang ah, Paris, no? Og ah, two seven seven, two seven seven. Pwede na ninyo i-kombi lang gyapon, i-kombi. Og ah, karong alas dos, ah, mag manghinaot ta nga madaogan, no, ma, makadaog na ta sa aning mga numero nga akong gipanghatag. So again, daghan kaayong salamat, maayong buntag sa tanan karon kay Huwebes. Pwede pod mo magtaya ha, sa kuan sa S T L Mindanao. Ah, pwede sad kayo ning mga numbers nato. Ah, kamo ang magpili kaning mga pairs, pwede ninyo ilisdan sa inyong nagustuhan, naganahan. Eh kanang kuan, kanang ah, kani di man ta, wa man ko magingon nga sigurado gyud nga molusot, pero <coughs> duol kaayo gini kung kuan molusotay, duol kaayo, no? Kay probability gani. Ah, <clears throat> probability gani kung one hundred percent, ah, grabe madato na gyud ta ana. Pero kung taas ang probability, daghan tag modaog, no? Daghan pud tag modaog, ah, makaganansya gyud ta. So daghan kaayong salamat kani again si Swerti Swertres, nagngayo kaninyo katahuran og kanunay ah, nagapaningkamot nga makahatag sa inyo og mga modaog nga mga numero. Daghan kaayong salamat. Good morning og bye.